Serbisyong tapat sa iyo, D Z R H.
Miyembro ng K B P, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Wiper Boys. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Wiper Boys. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Dahil sa hirap ng buhay, may ibang taong naliligaw ng landas, lalo na ang mga kabataan. Upang may mailaman sa kanilang sikmura, nagiging desperado. Natututo silang gumawa ng masama. Tulad ng ibang Wiper Boys na kumikita sa panggigipit sa mga motorista. Likas na kayang mga salot ng lipunan ang mga kabataang naliligaw ng landas. O may pag-asa pa kayang magbago ang mga delinkwenteng Wiper Boys? Iyan ang ating aalamin sa pagsimula ng pagsubaybay natin sa kasong ito. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito sa R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Oh.
Ops, ops, ops!
Dali.
Hoy, saan kayo pupunta? Ha?
Eh, yung timba natin.
Mga Wiper Boys? May bitbit pa kayong timba at sabon?
Oh, talaga naman.
Bakit humarang sa daraanan namin?
Ito oh. Kailangan namin to eh. Oh.
Bakit may hawak kang kadena?
Oo nga.
Padaanin mo kami! Para makapagtrabaho na kami!
Sandali.
Di na kayo pwedeng magpunas ng salamin ng mga sasakyan sa dati niyong pwesto.
Ha?
Teritoryo na yon ng aming grupo.
Ha?
Teritoryo din namin to ah.
O ano? May reklamo kayo?
Eh.
Hindi pwede yun.
Ano?
Maghanap kayo ng ibang
Aba
Oo nga.
pwesto! Hindi nyo
talaga itong mga...
Hindi nyo maaaring paalisin dito sa pwesto namin.
kami maaaring...
Heh, akala nyo ah.
Ano?
Angelo!
Oh.
Hoy!
Maangas yung Wiper Boys na yan ah.
Oo nga yun.
Oo nga eh.
Umpisahan mo na yung pinatatrabaho ko sa'yo.
Di. Ano yung tubig natin?
Banatan mo na sila.
Ha?
Ba?
Ha?
Sige, Boyting!
Akala nyo talaga kung sino talaga ang laban ha?
Oh!
Sandali!
Ha?
Sundin mo na si Mayet!
Ano?
Ano ba naman yan?
Turuan mo na ng leksyon ang kakumpetensya natin, Wiper Boy!
Uy, yung tubig natin!
O, paano yan?
O, ayan oh.
Narinig niyo ang sabi ng mga kagrupo ko.
Oh?
Ayaw niyong lumaya sa pwesto niyo na teritoryo na namin ngayon.
Talaga, hindi kami alis dito.
Kaya hambalot sa inyo ang kadenang hawak ko.
Oh?
Eto!
Aray ko! Aray ko! Ay, dali! Ay, natapon yung tubig ko eh!
Ah! Bitawan niyo! Malis na kayo dito!
Angelo!
Ah, um, Ning?
Uy,
Ikaw pala.
totoo ba yung nabalitaan ko? Sumama ka raw sa grupo ng Wiper Boys?
Oo, sa grupo ni Naboyet.
Ay, bakit sumama ka sa grupong yun?
Uy, siyempre, para kumita. Magkano lang ba ang kinikita ng lola ko sa pagtitinda ng mga chichirya sa bangketa? Kapos na kapos yun sa pangkain pa lang namin kasama ng itay ko. Kahit nga tatatlo lang kami sa bahay. Alam mo yan, dahil magkapit bahay lang tayo.
Eh, ang sinasabi ko lang, marami namang matinong grupo ng Wiper Boys na masasamahan mo. Eh, bakit sa grupo ni Boyet ka sumama? Eh, kilalang mga siga at basagulero yung mga yun sa lugar natin, ah.
Miyembro na ako ng kanilang grupo dahil nakapasa ako sa pagsubok sa akin ni Boyet.
Pagsubok sa'yo?
Oo, hmm.
Yung nabalitaan kong pananakit mo raw sa grupo na Wiper Boys na inagawan niya ng pwesto?
Eh, kasalanan nila. Ang aangas eh. Gustong pumalag. Kaya yun, hinambalos ko sila ng kadena. Kung hindi nga sila nakatakbo, baka ospital o sementeryo ang pupuntahan nila.
Eh, parang ibang tao ka na, Angelo.
Eh wala namang nabago sa akin ah.
Hindi na ikaw yung dating kaibigan ko na mabait, mapagbiro at masiyahin.
Paano pa ako magiging mabait, mapagbiro at masayahin sa hirap ng buhay namin ng lola at itay ko? Hindi nga kami makakain ng masarap eh. Madalas pa, sumasala kami sa oras ng pagkain. Dahil matagal nang walang trabaho ang airpot kong lasenggo. Kaya kahit kinse anyos lang ako.
Kahit kinse anyos ka pa lang, gagawa ka na ng mali.
Yeah.
Sasama ka na sa masasamang grupo, mananakit ka pa ng ibang tao na wala namang ginagawang masama sa'yo. Para lang maagawan niya ng pwesto, ganon.
Okay lang yun. Mas mabuti nang ako ang manakit kaysa naman ako ang masaktan.
Mali yun, Angelo.
Mali na kung mali. Yan ang katwiran. Ang patakaran ng Wiper Boys na kinabibilangan ko. At wala kaming pakialam sa sasabihin ng kahit sino.
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan, Wiper Boys. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Gago ka, Angelo.
Tay, huwag ho kayong magalit.
Sinabi ko sa iyo kaninang bago ka umalis ng bahay, huwag kang uuwi nang wala kang dalang alak.
Hayaan nyo, bukas mabibigyan ko na kayo ng hinihingi ninyo. Dahil may mapupwestuhan na ho kami ng Wiper Boys na sinamahan ko.
Ngayon ko kailangan ng maiinom. Ngayon! Kaya gumawa ka ng paraan.
Eh, eh, oo, susubukan ko.
Huwag mo subukan. Gawin mo. Pag wala kang dalang alak, huwag ka nang uuwi. Dahil kapag wala ako nainom, bugbog sarado ka sa akin, buwisit ka!
Eto na yung si Chiryang binibili mo, Totoy, oh.
Salamat ho.
Ay, Ning, pasensya ka na sana kay Angelo, ha?
Wala po kayong aalalahanin sa akin, Lola Linda.
Pinangangaralan ko naman ang apo kong yun, na huwag siyang mga argabyado ng kapwa at huwag siyang makikisama sa mga kabataang may ginagawang hindi tama. Pero, ano eh,
Pero hindi po siya nakinig sa inyo. Kaya nakisama po si Angelo sa grupo ng mga siga at barumbado. At kaya nananakit siya ng iba para lang maagaw ang pwesto ng mga Wiper Boys na nagtatrabaho ng marangal.
<sighs> hayaan mo. Kakausapin ko si Angelo.
Sana po pagsabihan niyo po siya, Lola Linda. Kaya po nagsumbong po ako sa inyo. Palayuin niyo po si Angelo sa masamang grupo. Dahil baka sa pakikisama po niya sa mga yun, mapahamak po siya.
Angelo,
Uh, uh, Tay,
bakit ka naka-standby dito sa kanto?
eh, uh, ano ho?
Inutusan kitang gumawa ng paraang makadilihensya ng alak, di ba?
Oo, eh kaya nga ako nag-aabang ako ng mga kasangga ko na makakatulong sa akin na dumilihensya ng pang-inom ninyo.
Ang sabihin mo, binabaliwala mo utos ko. Hindi ko pa malalaman kung hindi ko naisipang lumabas na bahay. At naispatan kita rito sa kanto. Gago ka!
Eh, aray ko. Tay, yan naman po ang hirap sa inyo eh.
Oh.
Mula pa ako sa pagkabata ko, mabigat ng loob nyo.
Aba.
Ang gaan ng kamay nyo sa akin.
Uy.
Di ko lang masunod kaagad ang utos nyo, nagagalit na kayo. Sinasaktan nyo na ako.
Nagrereklamo ka? Ha? Pumapalag ka? Eh, sige.
Magreklamo ka! Pumalag ka! Nang lalo ka masaktan sa akin, gago!
Aray, aray ko!
Hmm? Ha? Tigas ka!
Tama na, aray!
No, tumayo ka! Gago ka!
Tay!
Tama na yan!
Uh,
Awat na! Awat na, June!
huh. Kilala mo ko?
Oo. Malapit pa lang ako, namukha na kita. Dahil pamilyar sa akin ang pilat sa pisngi mo. Kaya bumaba ako sa sasakyan ko para awatin ka sa pananakit mo sa... Ah, anak mo bang binatilyo yan?
Oo, anak po niya ako. Hindi lang po kami nagkaintindihan ng itay ko kaya nasaktan niya ako. Sige ho, maiwan ko na kayo.
Parang namumukhaan kita.
Ako si Froy. Dating kaklase sa high school ng misis mo.
Oo, oh, natatandaan ko na. Nagkakilala na tayo. Naipakilala ka na sa akin ng asawa ko nung bago pa lamang kaming nagsasama na nagkita kayo sa restaurant.
Oo. Ang alam ko nga, security guard ka eh.
Matagal na akong tumigil sa paggugwardya. Mula pa nung, nung magbuntis ang asawa ko.
Ang huli kong nabalitaan, wala nang asawa mo. Namatay siya sa pagsisilang sa inyong anak. Makikiramay sana ako pero wala na kayo sa dati niyong tirahan eh. At hindi ko na nabalitaan kung saan kayo lumipat.
Eh, dito na kami napalipat sa lugar nito.
Hmm.
Doon, sa barong-barong na yun, sa likod ng bakanting lote.
Ah. Oh, sige. Magkikita pa tayo, June, ha?
Oh. Bakit, Roy? May dahilan pa ba para magkita ulit tayo?
<laughs> Angelo, sisiw ang problema mo. Kung nagkita kagad tayo, hindi ka sana nagulpi ng airpot mo.
Wala ka rin pera, Boyet. Kaya nga, nagmimirong ka lang dito sa bilyaran nang mamataan kita.
Wala nga akong atik, pero may alam akong paraan para mabigyan mo ng mama mang airpot mo. At hindi ka na mabadset sa kanya.
Eh, papano, Boyet?
Ha?
Papano ko mapapasalubungan ng alak ang itay ko? Papano?
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan, Wiper Boys. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Inudyukan si Angelo ng dapat niyang gawin ng leader ng kanilang grupong Wiper Boys, si Froy na may sinita ng kanyang asawa. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H, ito si R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
<laughs> Nakakita ka lang ng kakilalang nananakit ng anak. Bumaba ka na ng sasakyan, inawat mo na.
Sabi ko nga sa iyo, Meli, asawa ng dating kaklase ko sa high school ang inawat ko.
O, eh, ano bang pakialam mo sa kanya?
Anak niya yung sinasaktan niya eh.
Dati namang hindi ka umaawat sa mga nag-aaway eh. Oh, di ba?
Meli,
Mula nang makasal tayo, hindi ko pa nakita na umawat ka sa away ng iba. Noon nga na nagkainitan yung mga pinsan ko, kamakailan lang eh. Dahil sa kalasingan nila, umawat ka ba? Hindi. Pinabayaan mo magkasakitan yung mga kamag-anak ko para hindi ka madamay sa gulo nila. Dahil ayaw mo ngang nadadamay ka sa away ng ibang tao.
huwag na nga natin pagtalunan ng pag-awat ko sa isa kong kakilala.
Pasalamat ka, Froy, ha? Hindi ako naburyong. Kung naburyong ako habang umaawat ka sa away nung nadaanan nating magama, pinaandar ko na sana tong kotse at iniwan na kita.
Hmm. Magagawa mo ba naman sa akin yan?
Ah, bakit hindi? Marunong din naman ako magmaneho, ha?
Eh teka, malapit na tayo sa pupuntahan natin.
Ulitin mo pang bumaba sa sasakyan kapag may lakad tayo at nasa biyahe. Kapag inulit mo, talagang iiwan kita para magtanda ka.
Hmm. Ate, patingin nga nung tindahan yung isang pakete ng sigarilyo.
Ah, teka, sandali lang.
Hmm. Angelo, yan. Oh. Tumalikod ng tindera. Sige na, sundin mo na sinabi ko. Dumekwat ka na ng isang bote ng alak dito sa tindahan.
Oo, oo, Boyet.
Oh. Sige na, sumimple ka na palabas.
Sinabi mo eh. Sisimple ako. Sisibat na ako.
Aba, hoy! Hoy! Wala pang bayad yung isang bote ng alak na dinampot mo!
Eh, ate, ilista mo na lang sa tubig.
Aba!
Sibat na tayo, Angelo.
Ay!
Please.
Mga magnanakaw! Harangin niyo yan! Pulis! Pulis!
Matiklo kaya ng mga pulis ang dalawang Wiper Boys na nagnakaw ng alak? Mga nagsiganap, Maynard Landicho Junior, Susan Robles, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Bobby Cruz at Chiquit del Carmen Amor. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orly Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dulang. Ano ang Katotohanan?
Serbisyong tapat sa iyo, D Z R H.
Miyembro ng K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.